Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po alamin natin alin ang tamang gamitin sa English. Okay po, bago po tayo mag-umpisa, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na ang EITV po ay nasa Facebook at YouTube. Maraming maraming salamat po. Okay po, mag-umpisa na po tayo. Bali po, bibigyan ko po kayo ng tatlong senyales na dapat nyong tandaan. Okay? Kasi yun po ang makakatulong sa inyo kung ano ba ang dapat nyong gamitin o kung paano nyo i-spelling ng tama ang inyong aksyon na salita. Okay po? Bali, ito po yung sinasabi kong aksyon na salita. I need a pen. Kailangan ko ng pen. Pag sinabi natin aksyon na salita, nagpapakita po yan ng kaganapan. Okay? Itong ko, walang kaganapan pong pinapakita yan. Itong nang, wala rin. Itong pen, wala rin. Pero itong kailangan, may kaganapan na pinapakita. Kaya ibig lang sabihin, itong kailangan ay isang aksyon o verb. Kung saan dito po tayo po-focus sa tamang spelling po nito. Depende po yan sa senyales na meron tayo. Okay po? Okay po. Ngayon po, bibigyan ko kayo ng apat na senyales na dapat magkakasama. Magkakasama po silang lahat sa gagamitin nating mensahe sa English. Kumbaga, yung mensaheng gagamitin natin o gagawin natin sa English ay merong apat na katangian. Okay? Na yun ang tutulong para malaman natin kung anong dapat i-spelling doon sa ating aksyon na salita. Kung mapapansin nyo dito, ang spelling ng ating aksyon na salita ay naka-original. Walang S sa dulo, walang ES sa dulo, walang ED sa dulo. May dahilan po yan kung bakit. At ibibigay ko na nga po yon sa inyo. At ang may dahilan po kasi niyan ay itong apat na senyales na ibibigay ko sa inyo. Okay po? Ang unang senyales po, kapag yung inyong mensahe sa English ay nagpapahayag ng pangyayari ngayon o ang sitwasyon ay ngayon, yun na yung unang senyales natin. Dapat ang pangyayari ng ating mensaheng gagawin ay nakapang ngayon, na ang tawag po sa English grammar ay present simple tense. Yun po yung unang senyales o unang katangian.
Pangalawang katangian na dapat nyo makita doon sa inyong gagawing mensahe sa English ay yung ating pinag-uusapan ang tagagawa ng aksyon na salita. Yung pinag-uusapan po sa English grammar, ang tawag ay subject. Okay? Halimbawa ito, kailangan ko ng pen. Sino ang pinag-uusapan natin dito? Sino ang nangangailangan ng pen? Itong ko. So, itong taong ito, yan ang ating pinag-uusapan. At ang tanong dyan, siya ba ang gumawa ng aksyon? Kailangan ko ng pen. Opo, siya po ang gumawa ng aksyon. Kasi itong taong ko na ito ang nangangailangan ng pen. Okay? Ang tawag po doon sa pinag-uusapan natin na ang tagagawa ng aksyon ay active voice. Ibig sabihin, naka-active voice siya. Siya yung aktibong gumagawa ng aksyon. Yun ang ibig sabihin nun. Okay po? So, meron na tayong dalawang katangian. 1 and 2. Okay? Sa 1 and 2 na yon, ito yung pangatlong senyales. Kapag nakuha nyo o nakita o nakitaan nyo ng katangian ng 1 and 2 yung inyong gagawing mensahe, ibig lang sabihin nun, ito yung pangatlong katangian. Maglalagay tayo sa ating aksyon na salita ng S o ES o wala tayong ilalagay sa dulo ng salita ng nasabing aksyon na salita. Okay? Pag nakita nyo yung inyong gagawing action ay may 1 and 2, ibig lang sabihin itong need maaari magkaroon ng S o ES sa dulo o ED o wala kayong ilalagay. Okay po? Ngayon, ang malaking katanungan, paano ko malalaman na may S o ES o wala yung aksyon natin? Ito na po yung pang-apat na katangian. Kapag nalaman nyo na may 1 and 2 doon sa inyong gagawing mensahe sa English, ito naman po ang isusunod nyo para malaman nyo kung lalagyan nyo ba ng S o ES yung inyong aksyon na salita. Okay? At ito na po yung pang-apat nating katangian. Okay? Pag gumamit po tayo ng pronoun, ang ibig sabihin ng pronoun, tagaturo lang doon sa tao o bagay. Katulad nitong I, sa Tagalog ay ako, itinuturo ko lang ang sarili ko pero hindi ko pinapangalanan. Kapag pinangalanan ko ang sarili ko, kunyari, ako ay tao. Ako ay si Juan. Ako ay si Clark. Di ba? Ibig lang sabihin noon, ang ginagamit ko sa salitang Juan o Clark o James ay isang noun ang tawag, hindi pronoun. Kasi ang pronoun, yan ay tagaturo. Salitang ginagamit para maituro mo yung tao o bagay at iba pa. Okay? So, itong I, Ibig sabihin, wala daw S o ES kapag ang gagamitin mo ay pronoun na I, they, you, we. Ito, tandaan nyo na, I, they, you, we, walang S o ES sa dulo ang ilalagay nyo. Kaya kung makikita nyo, gumamit ako ng I dito, yung action na salita natin, walang S o ES sa dulo. Yan po ang dahilan. Okay? Kuha nyo na? At ito po ang kagandahan dito sa leksyon na ito. Ibinigay ko na sa inyo kung kailan dapat maglagay ng S o ES sa dulo kapag nakuha nyo itong dalawang katangian na ito. Kapag yung inyong mensahe sa English ay may 1 and 2 na katangian na katulad nito, saka pa lang ninyo maaaring gawin yung ganitong klaseng pag-i-spelling, yung walang S o ES sa dulo o kaya may S o ES sa dulo. Okay po? So kasasabi ko lang, ang I, they, you, and we, wala kayong ilalagay sa dulo. Original lang na spelling yung ating aksyon na salita o verb. Ngayon, pag ang ginamit nyo naman ay noun o may pinapangalanan tayo katulad ng mga estudyante. Pag itong students, kung mapapansin nyo may S sa dulo, ibig sabihin niyan, maraming estudyante. Higit sa isa ang bilang. Kapag ang ating pinag-uusapan ay higit sa isa ang bilang, wala ring tayong ilalagay sa dulo na S o ES. Okay? Makikitanda na po. For ano na yan? Fix na yan. Okay? Samantala, kung gusto, para malaman nyo naman na maglalagay tayo ng S o ES sa dulo, kapag nakuha nyo itong 1 and 2 na katangian, itong 1, 2, 3 na ito, dapat ang gagamitin yung pronoun ay alinman sa he, she, o kaya it. Tandaan nyo, he, she, o kaya it. Tapos, kung ang inyong noun naman ay isang tao lang o isang bagay, yun ang tamang panahon para maglagay tayo ng S sa dulo. Okay, katulad nito, needs. He needs, she needs, it needs. Okay po. Tiyak, may magtatanong po dyan kung kailan kailangan maglagay ng S o ES sa dulo. Meron po tayong batas sa English, ang tawag po ay singular verb at plural verb. Kailangan nyo po yun mapag-aralan. Bali, nagawa ko na po yun, yung video na yun. Makikipanood na lang po para malaman nyo kung anong klaseng aksyon na salita ang maaaring gumamit ng S o ES sa dulo. Okay po? So, itong go, Ang ginamit natin ay ES. Nagdagdag tayo ng ES sa dulo, hindi S. Kasi may batas po doon na kapag ang duluhan ay O, ang kailangan isunod ay ES, hindi S. Okay? Tandaan nyo lang po yung singular verb at plural verb. Kung hindi nyo makita yung ating video, i-type nyo lang yung singular verb at plural verb. Lalabas na po yung mga batas. Okay? Kaya naman guys, pag nakakita kayo ng mga ganito, I need, they need, o kaya he needs, alam nyo na ibig sabihin yan, na gumagawa siya ng mensahe sa English kung saan ay ang pangyayari ay ngayon. At saka ang tagagawa ng aksyon ay yung ating pinag-uusapan. Di ba po ba? Yun po ang ibig sabihin ng I need. Kaya ganyan ang spelling ng ating aksyon na salita. Okay? Ngayon po dagdag kaalaman. May magtatanong dyan, "Sir, paano nyo po naitama yung pagkasunod-sunod ng mga salita kapag nagsasalin sa English?" Kasi kung mapapansin natin, yung kailangan napapunta dito sa pangalawa. Yung ko, napapunta doon sa unahan. Yung nang, dito sa pangatlo. Yung pen, dito sa huli. Paano nangyari yan? Ito po ang kasagutan. Meron po tayong tamang pagkasunod-sunod ng mga salita sa English na dapat sundin. At naibigay ko na rin po iyon. Makikipanood na lang po kung gusto nyo matutunan yon. Okay? Kung mapapansin nyo, itong salitang P, B, N, yan yung tamang pagkasunod-sunod ng mga salita sa English. Depende po yun doon sa kung anong meron sa inyong mensahe. Kung meron bang pronoun, meron bang verb, o merong noun. Dito po sa ating mensahe kasi merong pronoun, ito yung ko, I. Yung verb natin, yung kailangan. Yung noun natin, yung pen, yung pinangalanan natin yung isang bagay. Kaya itong PBN, yan naman po yung tamang pagkasunod-sunod ng mga elements na meron tayo sa ating mensahe sa Tagalog at English, di ba? So, ang una daw dapat i-gamitin ay yung pronoun. Ayun, yung I, ko. Sumunod daw ay dapat ay verb muna, ang sumunod. E di itong kailangan, i-English mo lang need. At alam na natin ang tamang spelling kasi alam natin yung katangian, di ba? Tapos, sumunod daw ay noun. Ang noun natin dito ay itong pen. Ayun. A pen, ng pen. So, yan. Ito ang tamang pagkasunod-sunod ng mga salita. At ito rin yung tamang spelling, yung need. At alam nyo na kung bakit, di ba? Yan po.
Okay po, pag meron naman kayong ganitong nakitang mensahe sa English kung saan yung action na salita natin ay ganito ang spelling, may ed sa hulihan, okay? At yung action na salita, talagang ginagamit natin bilang action na salita, ha? Hindi natin ginagamit na tagalarawan. Basta dapat siya ay ginagamit na siya yung ginawa ng ating pinag-uusapan. Meron kasing kaso rin na kung saan ganito ang spelling pero hindi siya ginagamit na action o hindi siya ginagamit na verb, kundi isang adjective. Alam naman natin ang adjective, hindi naman siya gumagawa ng action, kundi nagpapaliwanag lang. Meron po kasing ganong klase. Okay? So dito, action yung gamit ng ating salitang needed, kung saan ay ang gumawa po ay ang ating pinag-uusapan. Okay? Kaya po ganito, I needed a pen o I needed a pen, meron pong dahilan yan. Okay? At ito na naman yung ating katangian. Dapat daw yung pangyayari ay pang nakaraan o noon na sitwasyon. Sa English grammar, ang tawag ay past tense. Tapos ang pangalawa, dapat daw yung subject natin o pinag-usapan ang tagagawa ng aksyon. Ang tawag ay active voice. Alam nyo na yan. Kapag nakuha nyo yung 1 and 2 na yan, ibig sabihin, ang tamang pag-i-spelling ng ating aksyon na salita ay ganito. Dapat daw walang S o ES sa dulo at hindi rin naka-original na spelling na katulad doon sa ating kadidiscuss lang o katatalakay lang patungkol doon sa present tense o present simple. Okay? So, kapag ganyan po, nakuha nyo itong 1 and 2 na pang nakaraan yung mensahe nyo, pang noon yung pangyayari ng mensahe nyo, tapos ang gumawa ng aksyon ay ang ating pinag-usapan, tandaan nyo na agad to. Hindi kayo maglalagay ng S o ES sa dulo at hindi rin naka-original na spelling. Meron po kayong idadagdag. At ito po yon, ED. Okay? I needed, you needed, he, she needed, we needed, they needed, it needed. Yung he, lalaki ang itinuturo nyo. He needed. Pag babae ang ituturo nyo, she. She needed. Okay? Tapos it needed. Okay? Pag sa noun naman, kasi pronoun ito, di ba? Pag sa noun naman, pag pang-isahan, ganun din, needed din. Pag pangmaramihan na estudyante, students, needed din. Yun lang ang isipin nyo, maglalagay kayo ng ED. Pero, meron kayong dapat tandaan sa aksyon na salita, sa tamang pag-i-spelling.
Meron po tayong tinatawag na regular verbs. Yung regular verbs po, yun po yung mga nilalagyan ng ed sa dulo kapag naka-past tense. Kapag ang pangyayari po ay pang nakaraan o pang noon, kapag ang ginamit nyo ay regular verbs, katulad nitong need, nilalagyan lang natin ng ed sa dulo. Pero meron din po kasing tinatawag na irregular verbs. Yung irregular verbs, ang pag-i-spelling po nila kapag naka-past tense ay iba. Hindi po tayo naglalagay ng ed. Kundi depende po yon sa action na ginamit natin. Katulad po nitong take. Naka-present tense. Ibig sabihin ng take, naka-pang ngayon ang spelling. Pag ginawa mo pang noon na spelling, ganito na oh, took. Hindi na natin nilalagyan ng ed. Kundi iibahin na talaga natin ang spelling. Kapag naka-past participle, taken naman. Kaya dapat aalamin nyo rin kung anong klaseng action na salita meron kayo kapag kayo ay nasa ganitong sitwasyon kung saan ang inyong katangian ay nasa pang nakaraan na sitwasyon. Okay? Kasi baka magkamali kayo, baka lagay kayo ng lagay ng ed. Ayun pala, yung ginagamit nyo na ay take, kung saan yung past tense niya dapat ay ganito. Took. Diba? Hindi lalagyan ng ed. Yun ang dapat yung tandaan. Okay? Kaya guys, dapat alam nyo rin yung regular verbs na puro ed ang inilalagay at irregular verbs na dapat yung tandaan ang spelling pag naka-past tense. Kasi iba-iba sila. Katulad nitong go. Kapag naka-past tense yan, nagiging went. Tapos pag naka-past participle, nagiging gone. Tatandaan nyo yan. Okay? Para tama lagi yung pag-i-spelling nyo sa inyong mensahe sa English. Depende po yan sa katangian na meron yung ating mensahe, di ba? Kaya naman guys, alam nyo na ang ibig sabihin ng needed. Dapat naka pang nakaraan yung sitwasyon. Pag itinagalog natin tong needed, kung saan ay nakaraan na nakaraan ng pangyayari, magiging ganito, kinailangan, hindi na kailangan. Hindi na yung salitang kailangan, pinalitan natin ng kinailangan para lang mapatunayan natin na ang pangyayari ay sa nakaraan, sa Tagalog naman, di ba? So, I needed a pen o I needed a pen. Kinailangan ko ng pen. Okay? Kaya pag ganito ang inyong mensahe sa Tagalog, alam nyo na ang gagawin nyo. Kasi pag sinabing kinailangan, gagamit tayo ng pangnoon na sitwasyon. E di ito lang ang susundin nyo, itong ginagawa natin ito, para makagawa kayo ng ganito. I needed a pen. At alam nyo na naman yung tamang pagkasunod-sunod.
Ganun din, PBN dito sa ating mensahe ngayon. Alam nyo na, pronoun muna ay verb needed, tapos a pen, noun. Alam nyo na, di ba, kung paano ginawa yan. Okay, dito naman po tayo sa pinaka maraming nalilito lahat. I am needed by my pets. Kung mapapansin nyo, gumamit tayo ng am, tapos gumamit pa tayo ng needed. Parehas po silang verb. Okay, parehas silang verb. Bakit may am na? Tapos, ang needed may ed. Ito po ang dahilan. Kapag nakita nyo itong katangian na ito, ngayon na sitwasyon, alam nyo na yan, naka-present simple tense. Kapag naka-present simple tense daw, tapos yung pangalawa, kapag daw yung pinag-uusapan ay hindi ang gumawa ng aksyon, kundi iba. Ibig lang sabihin noon, hindi na siya active voice, kundi yan, ito na, passive voice na. Hindi na active voice, hindi na po kasi yung ating pinag-uusapan ng gumawa ng aksyon, kundi ibang tao na o ibang bagay na. Kaya ibig sabihin passive voice. Ibig sabihin ng passive voice, sa halip, ang gumawa ay yung ating pinag-uusapan, ipinasa niya sa iba na yun ang gagawa ng ating aksyon na salita. O siya ang gagawa ng aksyon na salita doon sa ating mensahe. Okay? Ibig sabihin, gagawa tayo ng mensahe ngayon kung saan pang ngayon, tapos yung tagagagawa ng aksyon ay hindi na yung pinag-uusapan. Kapag nakuha natin tong 1 and 2 na ito, ibig lang sabihin niyan, ito ang gagamitin natin formula. Itong pangatlo. Dapat daw, subject, ang una, sumunod ay auxiliary verb o helping verb. Yung auxiliary verb o helping verb, ito po yan. Itong alinman sa am, are, is, o kaya was, o kaya were. Okay, yan yung mga helping verb. Ibig sabihin ng helping verb, tumutulong lang siya doon sa ating punong aksyon na salita. Yung punong aksyon na salita natin, yun yung mismong ating ginagawang aksyon sa ating mensahe. Tinutulungan niya lang yung ating punong aksyon na salita para makapagbigay ng iba pang ideya. At yung ideya ng ibinibigay natin ngayon ay ang gumawa ng aksyon ay hindi na yung pinag-usapan, kundi ibang tao na o ibang company o ibang bagay na. Okay po? So, yan ang magkakasunod. Subject, auxiliary verb, o helping verb. Iisa lang po ang tawag. Pwedeng iisa lang ang itawag nyo, alin man dito, auxiliary verb o helping verb. Iisa lang po ang kanilang gamit, ang tumulong doon sa punong aksyon na salita at yun nga yung needed. At ang tawag nga po doon sa punong aksyon na salita ay main verb. Ito. Pero daw, meron pong batas diyan. Dapat pag gumamit daw tayo ng auxiliary verb o helping verb na kasama yung main verb, dapat yung main verb daw natin ay naka-spelling sa past participle. Naka-spelling sa past participle. Okay, ipakita ko sa inyo. Di ba pag naka-present tense o naka present simple tense, di ba dapat ganito? Pwedeng original o may S o ES sa dulo, di ba? Pag past tense naman, nilalagyan natin ng ED pag regular verbs. Ang past participle po ng regular verbs natin na needed ay ito naman. Pag naka-past participle, ganito ang spelling. Kaparehas din noong past tense. Pero ang susundin nyo dapat talaga lagi ay yung sa listahan ng past participle. Minsan kasi magkaiba yung dalawa, yung past tense at past participle, magkaiba ang spelling. Kaya dapat, pag sinabi kong past participle, doon kayo kukuha sa past participle, hindi sa past tense. Dito kayo kukuha. Kapag nakita nyong merong mga kasamang am, are, is, was, were, yung ating main verb. Okay? Tandaan nyo yon, ha? At ngayon, alam nyo na yung formula. Ito na ang naging resulta. Kaya may am needed. Tingnan nyo. I am needed. You are needed. We are needed. Yan po yung tamang kombinasyon. Pag gumamit kayo ng you are, pag we are, pag they are, pag he o kaya she is naman. Pag it is din. Okay? Tapos ang kasunod ay naka-past participle yung spelling ng ating main verb. Pag pang-isahan is din, tapos plus needed, past participle. Pag maramihan na noun, yun, are naman, tapos needed. Pero ang sitwasyon dapat ay pang ngayon. Pang ngayon, tapos yung pinag-usapan natin, hindi na siya yung tagagawa ng aksyon. Okay? Yan po yun. Yan ang ibig sabihin kaya may mga am needed, are needed. Kaya naglagay tayo ng helping verb para masabi doon sa ating kausap na Amerikano na hindi siya yung gumawa ng aksyon. At yung ating mensahe ay pang ngayon. Kaya am. Okay? Tapos naman po dito sa tamang pagkasunod-sunod ng mga salita, PBN din ang ginamit ko. Kasi itong P, itong pronoun na I, itong am needed, di ba parehas po yung verb? Kaya ang simbolo po nitong dalawa, itong nag-iisang verb na to. Yan po ang technique ko para mabilis ko ma-memorize yung code. Tapos, yung noun po natin dito ay itong pets.
Okay? Kaya itong kailangan ako ng aking mga alaga, PBN ang ginamit ko dyan sa tamang pagkasunod-sunod ng mga salita. Okay? So, yung pronoun daw muna, ako, I. Sumunod daw ay yung verb. Am needed. Verb. Kailangan. Am needed. Okay? Yan ang dahilan kung mapapansin nyo, bakit yung kailangan naging am needed? Alam nyo na ang sitwasyon. Kasi gumamit tayo ng passive voice. Pag gumagamit tayo ng passive voice, kailangan natin ng helping verb at main verb. Okay po? Tapos yung noun natin dyan, eh ditong mga alaga, pets. Noun. Okay? Ngayon naman po, magtataka kayo, bakit ang ginamit ko naman dito ay was needed, hindi am, katulad kanina. May dahilan po yan. Kasi kapag was, ibig sabihin, ang pangyayari ay sa nakaraan. Kung pansinin niyo yung katangian ng ating mensahe ngayon, kinailangan ako ng aking mga alaga. So, kung mapapansin nyo sa kinailangan, pang nakaraan na kaganapan yan. Di ba po ba? So, kaya naman po, gumamit tayo ng was kasi yung pinag-uusapan natin, hindi siya yung gumawa ng aksyon, kundi iba. At kaya pag nakuha natin itong pangnoon na sitwasyon at naka-passive voice, katulad nung katuturo ko lang sa inyo kanina, ibig sabihin, ito po ang ating formula. Subject plus auxiliary verb plus main verb na naka-past participle. Okay? So, alam niyo na kung bakit. Kaya ang nilagay ko ay needed. Kasi past participle yung hinahanap na spelling ng main verb. Okay? So, pag gumamit tayo ng pronouns, ito, I was, you were, we were, they were, he, she was. Alin man, pili na lang kayo kung lalaki o babae. He was o kaya she was needed. Tapos, it was needed. Tapos, student was needed. Kung yung student ay isa lang ang bilang. Pag marami ang bilang, katulad ng students, may S na sa dulo yung noun, kailangan were needed. Okay? So pinakita ko lang po sa inyo, pag pang nakaraan naman ang pangyayari, tapos yung pinag-uusapan natin, hindi siya yung gumawa ng aksyon, naka-passive voice. Okay, ganito naman po ang tama. Okay? Bali po doon sa tamang pagkasunod-sunod, ganun din po, PBN din po. Okay, ang gagawin nyo. So, kinailangan ako ng aking mga alaga, I was needed by my pets. Okay?
Kalimitan po kasi pag tayo ay gumagawa ng mensahe sa English tapos naka-passive voice, ibig sabihin yung pinag-usapan ng hindi gumawa ng aksyon, gumagamit tayo ng salitang by. Tapos ang kasunod yung kung sino ba ang gumawa noong aksyon. Yun po yun, okay? Kaya kung mapapansin nyo, mayroon tayong salitang by para masabi sa ating kausap kung sino yung gumawa ng aksyon. Kasi nga, yung pinag-usapan natin, hindi siya yung gumawa ng aksyon. Okay po? So guys, maraming maraming salamat po sa mga nanood, lalong-lalo na po sa mga nagsasubscribe, nagla-like, nag-share at nagko-comment ng ating channel. Maraming maraming salamat po. And sana pag-aralan nyo ng maigi yan kasi yan na po. Nandyan na yung susi nyo para makagawa ng mensahe sa English ng tama. Okay? Thank you very much po and good day po muli sa inyong lahat.